Ayan, at uh, ito pong pangarap ni Romualdez na maging presidente, patay na po. Ayan po, at, uh, pero tatalakayin po natin yan pagkatapos po nang batiin ko itong aking mga subscribers. Kaya nga po, yung mga ngayon pa lang po nakapag-tune in dito sa ating programa, ay uh, huwag nyo na pong ipagkait yung uh, pindutin yung subscribe, notification bell, like and share na rin po. Upang sa ganun po ay mapasama na kayo doon sa lahat ng mga suswertehin. Kasi ang parati ko rin pong sinasabi rito, lahat po ng uh, nag-subscribe or magsusubscribe sa channel ko ay suswertehin po yan. At uh, pero sabi ko nga po, hindi ko pwedeng kalimutan na hindi batiin itong aking lahat ng mga subscribers, followers at mga viewers. Ganon din po dito sa mga bagong nag-subscribe, abi napakarami pong uh, naidagdag na subscribers natin ngayon. Maraming maraming salamat po at uh, sana ay uh, ipagkaloob na po ng ating Ama, ang ating Panginoon, ang swerteng para sa inyo. Madalas ko pong sinasabi rito, tinatanggihan ko na po lahat ng mga blessings na ibinibigay sa akin ng ating Panginoon, bagkos ang sinasabi ko po sa ating Panginoon, idirekta na pong ibigay sa inyo na mga subscriber ko ang swerteng dapat na ibinibigay sa akin. Lord, ayaw ko na po tanggapin yung mga swerteng ibinibigay sa akin. Ganun pa man, ay idirekta nyo na pong ibigay dito sa aking mga subscribers. Ayan po. So balik, balikan na po natin yung uh, topic natin na uh, presidenteng pangarap ni Romualdez ay patay na. So ano pong ibig sabihin? Si Romualdez po ba ang patay na? Hindi naman po. Hindi naman siya, kundi uh, nawawala na po sa tamang katinuan, pero i-consider natin na wala na. Patay na. Kasi nga, kung wala, kung isang tao ay wala na sa katinuan at uh, baliw na, yan ay uh, considered as patay na rin po. Maliban pa dyan, kaya ko sinabing uh, patay na yung pinapangarap ni Romualdez na maging presidente, kasi nga po, minsa, mismong pinsan niya, si Imee Marcos ay nagdeklara na po nang wala siyang maaasahang suporta kay Imee Marcos, bagkos diniretso na po niya na sinabing kay Duterte siya susuporta itong si Imee Marcos. So, anong ibig sabihin yun? Patay na. Dalawa na.
So, maliban doon sa pagiging baliw nito, patay na. Doon pa sa pagsuporta ni Imee Marcos dito sa mga Duterte, lalong namatay na. So, ano pa? Walay. Kasi nga po, unti-unti na pong natutunaw yung utak. Ito po yung matinding COVID. Baka po ito yung nakatanggap, nakatanggap na rin. Ina-assume ko po na nakatanggap na ito ng sobre at malamang naamoy na rin po niya yung Victoria's Secret. Kaya nga po, uh, unti-unti na pong nalulusaw yung utak nito. Ngayon, mapunta naman po tayo dito sa, di po ba, bali, balita lang, sa Channel seven, na nag-iisip at pag-iisipan daw ni Marcos, ni Bongbong Marcos, na ibalik uli yung ating uh, uh, membership dito sa I C C. Grabe, ano? <laughs> Ang lakas talaga ng implu- <laughs> impluwensya nitong baliw na Romualdez na ito. Ang laki, ang laki ng impluwensya, imagine mo. Pati presidente na pinsan niya na impluwensya niya, di baliw. Oh, ngayon, yung magpapa magpapa uh, impluwensya, isa ring baliw. Di ba? Imagine mo. Para para na tayong uh, kwan eh, para na tayong uh, alam nyo ba ang magiging tingin sa atin ng mga foreign country? Wala tayong isang sa, pa, isang pa, paninindigan sa buhay. Kwan tayo. Talagang uh, kaya ganun na lang. Napakaliit ang tingin sa atin ng China, lalo na dahil dyan sa wa, parang wala tayong sariling utak. Dahil sa mga ginagawa nitong mga walang utak na nandyan sa Kongreso. Kagaya nitong si Martin na baliw na ito. See? Imagine mo yan. Pag-iisipan, pag-aaralan daw na, pa, na mag-membro uh, ulit tayo sa I C C. Hindi ba't kabaliwan na yan? Anyway, sa inyo yan eh. Paninindigan nyo yan dahil sa kabaliwan nyo eh. Ito namang isang baliw, nagpa, nagpadikta rito sa isang baliw din na pinsan niya. Oh. Ay kung baliw na itong uh, si Romualdez ito, baliw na yung presidente ninyo, baliw na tayong lahat. Di ba? Mga buwaka ng ina nyo, magkandamatay na lang talaga kayo. Dapat talagang mapiste na kayo, eh, di ba? Yan ang sinasabi ko. Mamatay na kayong lahat. Tangnan nyo. Buwisit kayo. Ganyan kahayop. Imagine mo, nagsimula lang yan. Sinasabi ko nga yun, nasundan. Nasundan ito nung kwan eh. Noong nilampasan ni uh, Sara Duterte na hindi kinamayan to si Romualdez ito, lalong nagbata-bataan tong animal na ito. <laughs> <laughs> Kaya doon nabaliw eh. Doon na nabaliw. Imagine mo, hindi hindi kinamayan ni hindi lang kinamayan ni Sara Duterte. Ayun na. Nabaliw na. See? Ganon yung mga taong mga gonggong. Pero sa dito, sa totoo lang, yung sasabihin ni Bongbong Marcos na pag-aaralan pa maging membro ulit tayo ng I C C. Tangina nyo lahat. Ah, wala akong pakialam sa inyong mga animal kayo. Kung ano man ang gagawin ninyo, kahit nga magtuwad-tuwad kayo dyan sa kalsada, mga hinayupak kayo, wala akong pakialam sa inyo. Ang pinakikialaman ko rito, ah, na mga buwaka ng ina nyo, sa halip na trabahuhin ninyo kung papaanong paalwanin ang buhay nitong ating mga mahihirap na kababayan, yan ang hindi ninyo ginagawa. Ha? Sabi ko, ah, kahit na anong gawin ninyo, wala akong pakialam sa inyo, hindi ako tututol sa kabaliwan ninyo. Ang sinasabi ko lang dito, uulitin ko lang. Kung mayroon man kayong dapat pag-aksayahan ng panahon, ay itong mga kababayan nating mga mahihirap. Paulit-ulit ko na lang sinasabi rito na hindi lamang napakarami nating mga kababayan ang nagugutuman, parami pa ng parami. Ito bang mga sinasabi kong ito ay may basihan? Kahit ngayon po ay patutunayan ko sa inyo. Sumama kayo sa akin kung sino man yung magkukwestiyon sa akin at patunayan kung gaano karami itong mga nagugutoman nating mga kababayan. Sumama kayo sa akin dahil lahat ng mga tinutulungan ko, yung nabibigyan ko ng kahit papaano maibsan yung kagutuman nila, ituturo ko sa inyo isa-isa. Para sa ganun ay maniwala kayo dito sa madalas kong dinadakdak dito. Wala naman ako ibang dinadaldal dito kundi itong mga mahihirap ng kababayan. Dahil ako mismo ang nakakakita, ako mismo ang pumupunta. Dangan nga lang talaga, hindi ko maikutan lahat itong mga kababayan ko. Gustuhin ko man, lahat ay mabigyan na kahit na papaano. Hindi ko magawa. Unang-una, wala akong maga- magagamit na uh, halimbawa na lang natin yung uh, contact doon sa isang lugar. Hindi naman ako politiko.
Kaya yun ang sinasabi ko, kayo dapat na mga politiko ang gumagawa nito. Hindi ako. Kasi wala naman ako sapat na na mobilization or either, eh, ilan lang naman itong truck ko na ginagamit pa nga sa construction. Dadalwa lang yung truck ko. Ah? So, ibig sabihin kung ano lang yung naaabot, kung ano, pag pumunta ako doon sa, sa mga project ko, sa mga kumpanya ko na iniikutan, yun lang. Yung mga nadadaanan ko lang ang nabibigyan ko. At paminsan-minsan lumalabas ako doon sa uh, labas ng mga iniikutan ko. Kaya doon ko nga nakikita na hindi lang marami, parami pa ng parami itong mga nakikita kong mga nahihirapang mga kababayan natin. Kaya ganun na lang ang galit ko sa inyong mga animal kayo. Sa halip na magtrabaho kayo, iyang I C C ang pinag-uukulan nyo ng panahon ng mga animal kayo. Ano ba yan? Ha? Unahin nyo itong ating mga mahihirap na kababayan. Diyan magkakasundo tayo. Hanggat hindi nyo ginagawa yan, magmumurahan lang tayo, nagmumurahan dito. At pag minalas kayo at masalubong ko kayo mismo, kakapunin ko kayo. Or either pipigain ko yung mga ulo ninyo hanggat lumabas, sumabog yung taho na laman ng ulo ninyo. Yan ang totoo dyan. Dahil sa nakikita ko, hindi na tama. Ha? Yan ang pag-aaksayahan nyo ng oras. Ang maging membro ulit, put, ah, tangina nyo. Ano bang kanyan? Ano bang mapapala ninyo dyan sa mga animal na yan? Ha? Ito ang unahin nyo, itong mga kababayan ko. Hindi yan kung ano-anong mga katarantaduhan ninyo. Dahil lang dyan sa mga ambisyon ninyo na hindi ka naman magwawagi, lalo na ikaw, Romualdez, dahil isa ka ng patay. Patay na yung pangarap mo na yan dahil isa ka ng baliw. Ha? Isa na rin itong pinsan mong baliw din. Imaginin mo yan. Pag-aaralan, pag-iisipan kung ibabalik. Ang pag-aralan ninyo, itong sinasabi ko na pag ang pag-aralan kung papaano niyong iangat itong buhay nitong mga mahihirap kong kababayan. Iyan ang paulit-ulit kong gagawin. Yan ang ulit-ulitin ko sa inyong idudukdok sa tuktok ninyo. Buwa ka ng ninyo.
Kayo ang nandyan. Dahil pwede naman natin, pwede naman kayo makipag-usap sa akin. Na saan, saan, saan ba, Mister Verana, yung mga sinasabi mong mahihirap nating kababayan? Pwede kong ituro eh. Lahat yan. Bagamat nandito ako sa Luzon, nandito ako sa Mindoro. Hindi ba't sinabi ko na dyan sa mga vlog ko na mas marami ang mahihirap nating kababayan dyan sa parting Mindanao, lalo na dyan sa Sarangani Province na kung saan nandyan yung dinidevelop kong private resort ko. Kaya alam na alam ko na napakarami nating mga kababayan dyan ang uh, talaga namang walang makain. Siguro kung ikukwento ko lang, uh, demonyo na lang yung hindi makakaramdam ng awa dito sa mga kababayan natin. At kung sasabihin ko rin sa inyo na once na tumungtong na ako, dahil once a month, nandyan ako sa Sarangani Province dahil uh, uh, binibisita ko yung resort na pinapagawa ko. Ha? Yung alam pa lang nila, isang araw pa lang bago ako dumating dyan, nakaprepare na yung mga tao dyan, yung mga nasa paligid na yun, kasi isla po yun. Doon sa mga kakwanan pa lang, doon pa lang sa daungan pa lang, isang araw pa lang nakaprepare na yung mga taong sasalubong sa akin dyan. Bakit sila kailangan sumalubong sa akin? Alam kasi nila na kapag ka dumarating ako dyan, alam nila na mayroon akong naitutulong sa kanila. Alam nila, ramdam nila kung papaano ko sila pinagmamalasakitan dahil kahit nga hindi pa ako naka-schedule pumunta roon, mayroon akong inuutosan doon para lang magdala nung kahit papaano, kahit ba naman pangsaing lang nilang bigas, nagagawa ko. Pero hindi nga yan ang uh, pinupoint out ko. Ang sinasabi ko po rito, kung sana itong ating mga politiko ay mayroong ganong pagtulong, mayroong ganong pusong pagtulong, Di sana walang nagugutuman nating mga kababayan. Kasi sinasabi ko po rito, napakayaman po ng Pilipinas. Napakayaman po. Bakit ko sinabing napakayaman ang Pilipinas? Ay kitang-kita naman po eh. Di po ba? Maging kayo, kitang-kita ninyo. Kung magwaldas ng pira ito mga politikong ito, milyon-milyon, bilyon-bilyon. So, kung ito ba ang mga ibang porsyon doon ay tinutulong natin dito sa ating mga kababayan, hindi ba't magiging maganda ang buhay nito? Anong gusto ninyo? Kayo lang ang masaya, kayo lang ang busog. Samantalang nakik- nakikita ninyo, kung tutuusin, alam ko na alam ninyong marami tayong mga kababayan, tunay naman nagugutuman. Kaya ng konsensya niyo yung ganon? Na ako nga na hindi politiko, bakit ko kayang tumulong? Kasi nga, may konsensya ako. Ano ba naman yung kwan? Hindi baling madelay ang mga project ko. Basta ang sa akin, maitulong muna doon sa mga nakikita ko. Papaano nga yung mga hindi ko pa nakikita na napakarami pa? Grabe. Lalo na itong kwan na ito, itong Abante na ito. Ito, napakahampas lupa ito, patay gutom ito eh, sa totoo lang. Noong naging congressman, ayan na. Ang yaman-yaman na. Lahat naman yan. Lahat yan mga patay gutom yun eh. Kaya nga yun ang sinasabi ko, mga kababayan ko. Nas kahit kailan ay hindi pumasok sa utak ko ang pasukin ang mag, pagiging uh, politiko. Dahil nga alam ko, lahat ng mga kayamanan ng mga yan galing sa kademonyohan. At yun din ang paulit-ulit kong sinasabi rito na ayaw kong haluan ng kademonyohan ang pirang meron ako. Kaya hindi kailanman pumasok sa utak ko ang pasukin ang politika. Dahil kung uh, pasukin ko yan, ang magiging tingin sa akin ng mga tao, hindi lang basura, kundi imburnal pa. Kagaya ng tingin ko sa inyo, mga politiko. Ano bang tingin ko sa inyo? Imburnal kayong lahat. Unang-una, lahat naman kayo talaga mga patay gutom. Kasi kung hindi kayo patay gutom, na mga animal kayo, sana hindi ganyan kayo kung mangulimbat. Hindi ganyan ka talamak ang pangungulimbat niyo. Kasi nga patay gutom nga kayo eh. Di ba?
Anong maaasahan ng ating mga kababayan kung hindi nyo babaguhin yung style ninyo? Ang sa akin lang po dito, paulit-ulit kong sinasabi, kung nakikita ko na po yung pagtulong ninyo at mapaangat ninyo ang kabuhayan nitong aking mga kababayan, hindi nyo na ako makikitang magdadadaldal dito. Hindi na po, dahil wa, ano pa, ano pa ang silbi ng pagdadaldal ko kung yun namang tunay na layunin nitong uh, channel ko ay para magisingin itong mga walang konsensyang mga politiko. So ibig sabihin, pag pinaangat nyo ang buhay nitong aking mga kababayan, wala tayong pag-uusapan, hindi nyo na ako makikita magdadadaldal dito. Pero hanggat nakikita ko, buwaka ng ina ninyo, isusumpa at isusumpa ko kayo. Wala akong gagawin dito kundi ang magdasal na maagang kamatayan ninyo. Para sa ganon, maubos na, mapisti ng lahat yung mga kawatan dito sa gobyernong ito. Lalo na yung mga politikong mga tanga dyan na naggagaling-galingan. Kagaya mo, abante na na mukhang bayawak na yan. Sa itsura lang eh. Kahit pa magbihis ng mga barong yung mga animal na yan, halat, halatang halata mo na galing sa pinagnakawan ng kanilang mga barong na yan. Alam nyo kung bakit? Maliban doon sa hindi bagay sa kanila, kasi ngayon lang naman sila makasuot ng barong. Kung wala naman silang kinulimbat, hindi makakasuot ng barong yan. Ah? So makikita nyo yung uh, hindi bagay sa kanila. Dahil ang uh, nagre-reflect sa, ta- sa utak ng mga Pilipino ay isa kang patay gutom. Ngayon ka lang yumaman dahil sa mga pangungulimbat mo. Kung hindi totoo itong sinabi ko, i-comment mo diyan. Sabihin mo sa akin, nagkita tayo sa Luneta. At saka ka magpaliwanag sa akin na hindi totoo itong sinasabi ko. Ngayon, kung hindi totoo itong sinasabi ko, di hamunin mo na rin ako na magpatayan tayo. Lahat kayo dyan ng mga politiko. Wala akong i-exempt dito. Sabi ko nga rito, kung ito ang magiging gamot sa kagutuman ng aking mga mahihirap na kababayan, anumang oras, anumang araw, pwede ako makipagpatayan sa mga politikong mga baliw na ito.
Uulitin ko lamang po, doon po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Pindutin po yung notification bell at uh, huwag nyo na rin pong kalimutan i-like and share na rin po para malaman po nila ng mga politikong mga hunghang na ito, itong nilalaman ng bidyong ito. Dahil ang gusto ko lang po rito ay maipaabot sa kanila. Baka po sakali, baka po sakali nga sa kadadaldal natin dito ay uh, magbago yung kanilang mga pananaw. Mabago man lang yung kanilang uh, uh, mindset or magkaroon sila ng konsensya sa kanilang sarili. Yun lamang po ang purpose kung bakit ko sinasabing mag-subscribe, share, pindot ang notification bell, at yung like. Sana po maintindihan ninyo, mga kababayan ko. Yun lamang po ang purpose ng video ito. Dahil sa inyo mismo, nangangako ako. Oras lang na makita ko na kahit papaano ay kumakain na sa oras ito mga kababayan ko. Dahil tinulungan ito, tinulungan na nitong mga nandyan sa gobyerno. Hinding hindi nyo na po ako makikita sa channel na ito at buburahin ko na po ito. Dahil sinabi ko po kani-kanina lang, ang purpose ng channel kong ito, kaya ginawa ko ito, ay para kahit papaano makapagsalita para dito sa mga mahihirap kong kababayan dahil wala naman silang lakas ng loob na para murahin itong mga animal na mga buisit na mga politikong ito at hindi naman nila kayang magsabing mamatay na sana itong mga magnanakaw nito. Maraming maraming salamat po muli at uh, sana po ay ang swerte po ay dumating na sa inyo. Dahil wala naman po akong uh, uh, si, uh, hinihingi talaga sa ating Panginoon, kundi ibigay na po ang swerte sa inyo. Maraming maraming salamat po at pagpalain nawa kayo.